Hi mga kabukid, magandang umaga! Good morning, Dave! Dave! Ay, masungit. Anyways, nag-start na tayo kahapong magabungkal nitong ika-crop rotation natin at talagang sobrang, uh, ewan ko bakit ko ba ginawa yun? <laughs> Ang pagod na naman! Sobrang pagod! Alam mo yung sobrang hika ako sa pagbubungkal at ito parang nanumbalik na naman yung first day ko dito sa taniman na, ayun, alam mo yun, yung parang nag-uumpisa ulit tayo magawa ng plat, magbungkal at uh, eto, ito yung nangyari. Ito na, nasisimulan ko ng pagkatapos sa ating gamasin yung mga talong, di ba ginamas natin yung mga lumang talong, tapos ha, ini-start na nating buntalin to. Ayan, at uh, nagsimula na tayo na bungkal na natin yung, na ano, ano bang tawag dun? Naibuhaghag na natin yun, naibuhaghag na natin yung pangalawang plat. Grabe, sobrang, alam mo yung napakapagod talaga nito, yung, lalo na yung pagpipiko, grabe. Alam mo, kahit bata pa naman ako, pero sobrang hingal ko na talaga dito sa ginagawa ko na to. Alam mo kung may, laging alam mo, ano ba yan? <laughs> Kung meron lang siguro talaga akong ano, karabaw, isang dali lang yan, no, paikutin lang natin dito. <laughs> Kaya lang sobrang hirap lang, mano-mano talaga. Alam mo, ito naman kasi buong, buong garden na to kasi, mano-mano, minano-mano ko yan lahat. Pero ngayon parang, alam mo yung parang pasok ko yung katawan ko na sobrang pagod. Sobrang hirap nung pagbubungkal, pagpipiko. Lalo na pag dumidikit yung lupa dun sa piko, tapos tatanggalin mo pa, sobrang bigat, para kang magiging Captain Barbell ang level. <laughs> At yun na nga ang ganap dito sa taniman, talaga namang sobrang hirap ng pagbubungkal. Hindi talaga siya gawang biro. Bakit ko ba kasi naisip mag-crop rotation? <laughs> Yun nga, naisip natin mag-crop rotation dahil nga kapag paubos na tong mga sitaw na to, eh ang mga sitaw na yan, hanggang sa dulo yan, meron tayong pamalit at may hindi tayo matetenga, di ba? Hindi tayo matetenga na mag-ani, meron agad na maaanihan pa tayo at hindi tayo mm, nauubusan ng aanihin. Kasi alam mo yung kapag talagang may mga pangangailangan ka sa buhay, kailangan, kailangan maging madiskarte ka at hindi tayo mauubusan ng resources. So, <laughs> hindi tayo mauubusan ng income kahit mapabarya-barya yung kinikita natin dito sa taniman. Malaking tulong na to para sa mga pangangailangan natin sa araw-araw at wala naman tayong ibang uh, sideline racket. Talagang ito na sa pagtatanim na talaga tayo nakafocus. Kaya kinakailangan samahan natin ng matinding diskarte sa buhay. Hindi pwede na naka, ano na tawag dito? Nakafocus lang tayo sa isa. Kinakailangan malikot yung isip natin na gumawa o mag-produce palagi ng uh, pera para sa pangangailangan natin. Be practical, ika nga. Kaya lang, alam mo yung kapalit talaga ng pera, eh, sobrang pagod, sobrang hirap, sobrang hika, sobrang, ah, ito pala yung ano natin. Siguro, mga anong araw ngayon?
Uh, Saturday. Siguro mga Tuesday pa ito matatapos o Wednesday. Kasi alam mo yun, dalawa, padalawang araw pa lang ito, ito pa lang napipiko ko. Imagine, sobrang hirap magpiko talaga. At ganito pa ka nipis yung katawan ko, tas piko-piko pa ako. Alam mo, lalaki na talaga ng muscle ko. Daig pa natin ang nag-gym. So, sobrang banat natin talaga dito sa bukid. Pero, all in all, okay naman. Talaga namang hataw tayo dito. <laughs> Hataw tayo sa magbubukal talaga ng mga hindi ta, hindi hindi kinakailangan matengga at kinakailangan dire-diretso talaga yung paggawa natin dito sa bukid. Ito na to, nandito na tayo. Ito na, dito na tayo nakafocus. Kinakailangan karirin talaga natin to para mas marami pa yung ma- ma-produce nating gulay, maani at mapagbenta at uh, maisalansa o maipamahagi dyan sa komunidad at uh, nang hindi na rin tayo, kasi problema din talaga dito sa atin yung kakulangan ng mga gulay kapag minsan ay bumibili pa sa malayong lugar. Well, anyway, nandito na to, ito na to, tayo na nagpo-produce, kaya sana tangkilikin natin yung nandito lang din sa ating komunidad. Hindi na tayo dapat uh, bumili pa sa malalayo kung meron naman dito at ito nagpo-produce na tayo para sa inyo. <laughs> Ginaslight. <laughs> Pero yun, yun, yun nga yun, yun ang purpose nun. Talaga magpo-produce tayo dito at nakakatuwa din na na-appreciate tayo ng ibang tao sa pamamagitan nitong ginagawa natin. Kasi yung iba natitake for granted nila yung mga magsasaka. Wow, natitake for granted. Natitake for granted nila yung mga magsasaka natin na akala lang, akala lang nila na sila, uh, yung mga consumer ang nakakatulong sa magsasaka with the sa pamamagitan ng pagbili ng mga gulay nila. Hindi nila alam na natutulungan talaga sila ng mga farmers kasi nga kung wala namang magpuproduce ng gulay, wala, wala rin namang, wala silang mabibilhan at saka may, may pera ka nga, wala ka namang wala ka namang mabilhan ng gulay, o di ba? Isipin natin 'yan. Kaya alisin natin sa isip natin na yung magsasaka lang yung natut mga magsasaka lang yung natutulungan natin at isipin natin na tayong lahat ay nagbe-benefit sa produkto ng mga magsasaka. Parang ano yan, win-win situation. Natutulungan mo sila, natutulungan ka nila. Ganon. <laughs> Hindi yung uh, iniisip natin, ah, bibili lang tayo dyan, natutulungan natin sila. Hindi. Kasi the more na nagpo-produce yung mga magsasaka natin ng gulay, natutulungan din tayo nila. Ganon. Nagets nyo ba? <laughs> Kasi ako hindi. <laughs> Basta ganon, ganon ang ano nun, insight. Ay, grabe. Eto, mag-start na ulit tayo magbungkal alas, anong oras? Mag-aalas diyes. Eh, maganda naman yung ano, sikat ng araw, hindi masyado mainit at gustong-gusto ko yung panahon ngayon, hindi katulad ng mga nakaraang araw na sobra naman ang ulan. Grabe naman yung ulan, napaka-O A. At ngayon, parang moderate na siya, may ulan sa gabi, panaka-naka, at ito yung gusto ko na panahon. At uh, uh, alam nyo ba, kapag ganyan yung panahon, talaga namumulaklak talaga ng husto yung mga kasitawan natin at uh, Happy kasi hindi mauubusan ang inaani. At yon, <laughs> ang kailangan na lang natin talaga ay kumilos-kilos, magbanat-banat talaga ng buto dito. Talagang, alam mo yun, yung literal na banat na buto talaga kasi kapag, uh, alam mo ba, kapag nagpipiko talaga ako dito, kalahati pa lang, parang, <sighs> ang bilis na ng heart rate ko, heart rate. Talagang grabe ang hingal ng tao na to. Alam mo, papunta na sa senior citizen, mga ganun level. <laughs> Papunta na sa pagiging matanda. Alam mo, dito, na, dito yata magugupo yung katawan ko sa sobrang... <laughs> Kaya naman, nananawagan po ako, baka may pwede kayong ipahiram na karabaw <laughs> dyan. Pwede natin itong bontalin. Alam mo, isa ilang ikot lang to sa kalabaw. Kung meron lang tayo talaga sanang kalabaw. <laughs> Baka may magdunit ng kalabaw. Nakakahiya naman. <laughs> Ay, grabe. Ang buhay sa probinsya ay masaya. Basta't masipag ka at madiskarte. Never ka magugutom at never ipagkaka... Never ipagdadamot sa iyo ni ng Diyos yung mga pangangailangan mo kapag sa ano sa kahit ano ng aspeto o larangan naman ng hanap buhay o sa pagiging madiskarte mo, kahit kapag masipag ka talaga, never ever kang uh, pagdadamutan ng biyaya, di ba? Ganun, ganun lang yon, ganun ka-basic. Kapag nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ganun, simple as that. <laughs> Kaya naman, mag-start na tayo magbungkal nito at no more chika na. Mamaya papakita ko na sa iyo kung paano ako magpiko nito at grabe talaga, sobrang ibang level. Hindi na naman bago sa akin pagpipiko, kaya lang parang ninibago ulit yung katawan ko. Alam mo yun, sobrang, kasi malawak-lawak to. Baba pa lang to at yung taas kasama pa yan sa crop rotation natin. Bubunutin pa natin yung mga bubunu yan yung mga talong na yan, bubunutin pa natin yan at uh, gagawin din natin to. Ibubuhagag natin. I-vinit the soil, ganun level. Vinit the soil one oh one. Talagang literal, legit at talaga namang talaga namang pukpukan ang gawa. <laughs> Ganun. Talagang damang-dama ng katawan natin. Yan yung kahirapan kapag uh, mano-mano at conventional lang yung ginagawa natin. Hindi katulad ng iba na kamukha ng iba na sobrang uh, progresibo. Sana dumating din tayo sa punto ng ganon at sana i-bless tayo na magkaroon ng mga ganong kagamitan, katulad na lang ng kahit traditional na kalabaw, okay lang yun. Malaking tulong yun sa mga magsasaka talaga. Kaya naman ang mga magsasaka ay talagang uh, napapadali ang paghahanap buhay sa tulong ng mga kalabaw o yung mga makabago ngayon na traktora, traktora ba yun? Yung, o yung pambungkal ng mga lupa, oo, mga makabagong teknolohiya. Pero hindi mo, um, mag-focus muna tayo sa ngayon at isipin na lang muna natin itong ginagawa natin. Kung sa bagay, hindi naman masama mangarap na, di ba? Dream big, ika nga. Na, nasa panalangin natin yan. Wow, <laughs> nasa panalangin natin na sana isang araw, um, i-bless tayo na magkaroon ng mga ganyang kasangkapan dito sa bukid at para mapadali itong ginagawa natin. Yon. At walang reklamo naman. Yun lang talaga. Talagang ang nagre-reklamo lang talaga yung katawan natin. Alam mo, sa, sa pamamagitan ng mga action natin dito, talagang hindi naman maiiwasan talaga na yung katawan natin is magsabi na, ah, pagod na ako, kaya magpahinga ka muna. Pero yung isip natin, gusto natin dire-diretso yung gawa natin, dire-diretso yung pagbubungkal natin dito, which hindi naman natin talaga masis kasi may mga goal tayo na dapat uh, matapos, may mga timeline tayo.
Alam mo, may timeline din ako. Ano, kahit pa paano, kahit wala akong boss, tina-timeline, <laughs> tina-timeline man ko din yung sarili ko na kailangan ba ganitong araw, okay na to, kailangan ganitong araw, nagtatanim na ako. Ganon, ganon yung nasa mindset ko. Kaya kahit walang boss, uh, <laughs> binoboss ko yung sarili ko at disiplina na rin yung para sa mga sarili natin. Ay, ang daming chika! Good morning, magandang umaga. Mag-start na tayo magpiko. Ang dami mong hanash. <laughs> Ayan, start na tayo. Ang dami pa nito. <laughs> Ay, Lord, help me. <laughs> Magandang umaga mga kabukid.